So, ayan nga mga kabatang helmet, Happy Father's Day! Father's Day nga, di ba, videographer? <laughs> Mahina na yon. Pero ayan nga mga kabatang helmet, dahil Father's Day ngayon, magto-throwback muna ako. So ito, panoorin natin dahil yung malamang yung iba sa inyo hindi pa ito napapanood, pero videographer, batiin mo naman sila Happy Father's Day.
Happy Father's Day.
Ay wow. So nandito nga pala kami sa Dunkin kasi magkakape ako mga kabatang helmet kasi uminit yung ulo ko. <laughs> Kaya lalo kong papainitin. Pero ayan na, magbalik taon na muna tayo and Happy Father's Day sa lahat ng daddy sa mundo. Physically man, emotionally, and mentally. Basta ako feeling mo, tatay ka, di go, di ba? Wala pa pipigil sa'yo. Basta Happy Father's Day sa lahat.
Na garo sinasabi niya, pambihira man, garo lampas na akong 30 taon sa politika, ngunyan lang ako pinasimbag ning arog kanina, garo ngaya, ano to, UP something. Sa hiling ko sa mga nagsimbag, nagrereklamo, dahil dai ninda inaasahan na papasimbagon. Pero sa hiling ko kaya, kaipuhan po nanta na si arog kaning proseso. Kung gusto ta na makahanap talaga ng quality ng mga kandidato. Dati kaya garo popularity lang. Pero ang pinaka-purpose man kanit, saka dati pag incumbent ka, di ka na ma-undergo sa proseso. Pero pigsabihan ko si mga nominees na ibahon ta na yan, dawa incumbent, each and every time na ma-seek ning re-election, nagsasubmit siya sa proseso. Kasi hiling ko, garo nagpu-put man ini ning pressure sa iya na mag-perform. Saka garo baga, perming naka-check si, kasi may, ano kita eh, may ethical standards, may governance, may capacity. So, permi niyang nile-level si sadiri niya, duman sa aram niyang standards, nasusukulon siya. So, expected ko man na may marereklamo among them, pero sa hiling ko, garo worth kang reklamo na mapunan ang arog kaning proseso. Hopefully, pag na-prove ta na fair ang proseso, hopefully, sa masunod, kung tawanan pa kita ning pagkakataon, mas gulpi na ang magtiwala sa proseso. Ang ngunyan kaya, dai ta din ma-blame si iba na igwang mga pig-nominate na nag-refuse dahil mayong tiwala sa proseso. Na understandable yan. Understandable dahil for a long time, garo ang pighahapot lang si dating kairiba. So, ngunyan gusto tang iprobar sa inda na gigibuhon ta ini yung expansive. Hopefully, garo baga si pinakamararay ang nag-a-aspire dahil aram ninda na maagi sinda sa garo sa masusing evaluation bago makabali sa
Ma'am, duman sa ano po? Duman